Do you already know the uh, story about the Apostle John when he was being thrown sa Patmos, di ba? Siya po ay uh, tinotorture, di ba? Uh, isa sa pinaka-torture sa kanya ay yung itapon sa malayo. Ito po ay uh, Island of Patmos. Pero uh, ginamit po ng Lord yung place na yan para ma-reveal yung dapat i-reveal kay uh, John at ng atin pong malaman naman sa lahat ng kapanahunan, no? Ang mga revelation na yan. Kaya nga po ang book na kanyang naisulat ay Apocalypse, uh, the Book of Revelation, di ba? Pahayag, whatever you call it, you know? Ito po yung pinakahuling aklat sa Biblia, no? At ang pinaka nakakamangha dito ay nung talagang nagpakita ang Panginoong Hesukristo sa kanya eh. So it's very, very, uh, uh, tawag dito, very glorious ito. Kasi John uh, was with Jesus sa kanyang uh, three and a half year ministry, no? At uh, nakasama niya ang Panginoon, nakita niya ang Panginoong Jesus, mukhaan nakita niya anong itsura ni Jesus. At uh, yeah, maybe uh, nakita rin niya nung uh, uh, ito ay ano, hindi lang po maybe, talagang nakita niya nung ito ay ipinako sa Kalbaryo, sa krus ng Kalbaryo, at uh, nakita niya na ito ay tinanggal sa krus, inilibing, ganyan. Pero after three days, nabuhay, nakita rin niya nung nabuhay magmuli, glorified body. Makinig po mabuti, importante ito. Ito po yung topic natin. Glorified body po si Jesus, di ba? Pero nire-represent ng glorified body ni Jesus, makinig po mabuti, yung magiging tayo as believers. Di ba? Pagdating ng araw. Yun po ang napakaganda po dito. Pero meron pong side si Jesus na ipinakita kay Juan, kay John. Ito po nung nandun nga po siya sa Patmos, may narinig siyang tinig. Ang, ang banggit ng Biblia, yung tinig niya parang ugong na malakas na mga alon, no? Na pinagsama-sama, lakas, hindi, hindi kayang ipaliwanag. Talagang dagundong, nakakatakot na tinig. Nang lumingon ako, sino yung nagsasalita, nagulat ngayon siya. Wow, si Jesus Christ. Nakita niya sa kanyang full glory. Ito pong gusto kong sabihin po sa inyo. Ito yung kanyang kadyosan. Ito yung kanyang pagkadiyos. Pinakita niya yung pagkadiyos niya. Makaukonsume ka talaga, hindi mo. Di ba? Pero, yeah, nakita, nakita ni John yan na nanlilisik ang mata. Di ba? Uh, sabi niya yung kanyang buhok ay talagang, alam mo yung wool? Parang bulak, ganun kaputi. Hindi siya ma-describe. Tapos yung paa niya parang bronze. Ay, yung, pag, yung kanyang pagka-Diyos, no? Uh, pinakita niya kay John na, oh, Sabi niya, huwag kang matakot sa akin. Kasi nung nakita niya sa likuran niya ang Panginoon sa ganyang anyo, yung totoong anyo niya bilang Diyos, siya ay, ano, siya ay talagang napabagsak sa, ano, sa kina, kinauupuan niya o kinatatayuan niya, whatever, no? Na bumagsak siya ah, sa paanan ng Lord. And then, ang Lord naman, si Jesus, hinawakan siya, sabi niya, huwag kang matakot. Di ba? Ako ito, sabi niya. Tingnan mo, ako ay namatay, pero ngayon buhay at buhay magpakailanman. So, sabi niya, ano ngayon makikita natin dito? Nang nabuhay ang Panginoon, di ba, uh, siya ay, ako nakita ko po rito yung hypostatic union eh. Nandito pa rin sa kanya, maski nung glorified na siya, muli siyang nabuhay, nandun talaga yung hypostatic union niya bilang tao, bilang Diyos. Makinig po mabuti, no? Bilang tao na glorified na, siya po yung nakita nila sa muling pagkabuhay. Pero bilang Diyos, hindi nagalaw yung pagka-Diyos niya eh. Talagang yan, pinakita niya. Diba? Yun siya, pakita niya. Diba? Alam niyo, pagdating po natin sa langit, ang makikita lang natin ang visible si Jesus. Because Father is a spirit. Diba? Hindi natin makikita ang Father. Ang Holy Spirit is spirit din. So si Jesus, siya yung nagkatawang tao, siya po yan. Siya makikita natin. Actually, siya po si Elohim, siya si Yahweh. Siya si Jehovah. Sabi ng iba, si Jehovah daw yung Diyos, si Jesus daw created being. No, that's wrong. Si Jehovah, yan si Jesus Christ. Amen. Kaya kung hindi si Jesus ang inyong pinaniniwalaan Diyos, wala kayong Diyos. Wala kayong pinaniniwalaan Diyos. Di ba? Because Jesus Christ is Jehovah. Okay, so ayan po yung kanyang ano, gusto kong tignan natin dito si Jesus as makapangyarihan. Makinig po mabuti, importante po to. Hypostatic union si Jesus, no? Yung kanyang pagka-Diyos at kanyang pagkatao. You cannot say Jesus is fifty percent man, tapos fifty percent God equals one hundred. Ay, hindi po ganon. Si Jesus Christ sa katotohanan ay one hundred percent man and one hundred percent God at the same time. Kasi He represents God and man. Kasi ganito po yan eh. Medyo laliman natin, no? Makinig pong mabuti. Bilang Diyos, di ba? Or should I say, ang Diyos, di ba nagkamali ang ating unang mga magulang, si Adan at si Eva? So ang Diyos, hindi po yan makatagal sa kasalanan eh. Kasi nature niya yan eh. Hindi ba pinalaya sila Adan at Eva sa Garden of Eden? Correct? Because they've sinned. Di ba? Kaisa-isang ibinilin ng Diyos. Huwag niyong gagalawin niyang bungang yan. And yet, yun pa ang kanilang kinain sa panunukso ng tinatawag ng Biblia na magandang ahas o ang dyablo o si Satanas. Nag-anyong magandang ahas, nilinlang ang ating unang mga magulang si Adan at si Eva at pumasok ang kasalanan. Ultimately, ang kamatayan.
Diba? So, nahiwalay. Ano nangyari? Nagkaroon ng pagkahiwalay. Nahiwalay ngayon ang tao sa Diyos. Tandaan nyo, hindi tumatagal ang makapangyarihang Diyos sa kasalanan. Ayaw niya ng kasalanan. Amen. So ngayon, ang mga tao sa Old Testament, makikita po natin, sila po ay uh, kahit na may binigay na law kay Moses, offer dito, offer doon, pero makasalanan pa rin. Diba? So hindi kayang iligtas ng tao ang kanyang sarili sa kanyang abang kalagayan kasi hiwalay siya sa Diyos. Diba? Kaya ang nangyari, ito na po ang maganda. Ito na po ang maganda. Kung hindi kayang iligtas ng tao ang kanyang sarili, ano, sa kasalanan, ano ngayon ang paraan? Eh, ang Diyos hindi rin naman tumata- tumatagal sa kasalanan kasi ang nature niya talaga, banal siya eh, holy siya eh. Ano nangyari? Walang representation ngayon ng tao. Amen? Walang ibig sabihin, walang magre-represent sa tao. Amen? Kaya ang nangyari, may solusyon agad sa Genesis three pa lang, ibinigay na ang solusyon. Ang Diyos magiging tao. Sa Genesis three pa lang, pinangako na yan, na ang Diyos one day magiging tao. Yan ang Panginoong Hesu Kristo. Hindi kayang abutin ng tao ang Diyos. Amen. Kaya ang Diyos ang umabot. Diyos pa rin nag-effort. Diyos ay naging tao. John chapter one verse one, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Talon tayo ng fourteen, fourteen. And the Word became flesh and dwelt among us. That's the Lord Jesus Christ Himself. He's perfect God and perfect man. So, solve ng problema. Pag namatay yan sa krus ng Kalbaryo, bububo ang kanyang dugo. Ang sino mang mananampalataya sa kanya, sabi ng John three sixteen, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Tandaan niyo sinabi ng John three sixteen, so sino mang mananampalataya, walang binanggit na mananampalataya, plus, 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 plus works, plus baptismo, plus religion, plus blah, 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 et cetera. Oh no. Whosoever believeth on Him will not perish but will have eternal life. Simple as that. Amen? So may, may solusyon na. Hindi kayang abutin ng tao ang Diyos. Pero inabot ng Diyos ang tao. Nagpakumbaba siya. Sabi ng aklat ng Pilipos, ng Philippians, no? Ah, siya ay nagpakababa. Oo, nagpakababa siya hanggang kamatayan sa krus. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Makinig po mabuti. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, hindi ibig sabihin na tinanggal niya yung pagka-Diyos. Ibig sabihin nun, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, nung nandito siya ng thirty-three years, nag-submit siya fully sa will of the Father.
Amen. Nag-submit siya ang kanyang paggalaw, lahat ng ginagawa niya, ako in accordance with the will of the Father. Kaya bilang tao, uh, sa position, mas mababa siya sa Father ng thirty-three years. Sa position. Pero sa nature, pareho silang Diyos. Pero sa position, di ba? Like for example, sa isang company, merong, ano, merong manager, di ba? Pero meron din janitor. Sino mas mataas, manager o janitor? Aba, syempre, wala naman po tayong duda. Mas mataas si manager. Amen. Tama po ba? Amen. Pero bilang tao, sino mas mataas sa kanila? Yung manager o janitor? Pinag-uusapan natin yung nature bilang tao. Sino mas mataas sa kanila? Wala. Wala ring mas mababa. Pantay po sila bilang tao. Pero sa position, may pagkakaiba. Pero yung nature nila, yes. Mas uh, magkapantay po sila sa nature. Pero sa position, hindi. Ano po? Ganun din po. Si Jesus, nung nagkatawang tao po siya rito, nandun yung nature niya ng pagka-Diyos. Kapantay yun ng God the Father. Pero nung yung kanilang position o yung kanilang gawain, magkaiba po. Inferior yung position ni Jesus. Mas mataas yung position ng Ama, God the Father. Ganyan po kasi nagwo-work ang ano ng Godhead. Parang it represents family, no? Di po ba? Tapos syempre yung third member ng Holy Trinity, God the Holy Spirit, nandoon din po. Siya ngayon na nagtatatak sa mga naliligtas, mga believers. Okay? So yan pong gusto ko pong sabihin sa inyo, Jesus Christ is both God and man. one hundred percent God, one hundred percent man. Okay. At yung panlilisik ng kanyang mga mata na yan, yan po ang kanyang kadiyosan, kanyang pagkadiyos. Yes, ayan po. Walang tatagal talaga bilang Diyos. Walang tatagal sa kanya, sa kanyang presensya pag nakita mo siya. Kaya nga po, uh, siya po ay nagpakumbaba. Pero makikita po natin sa langit, siyempre, yung glorified Jesus Christ na nabuhay na magmuli, na yung side niyang yun ang ipapakita niya sa ating mga ano, yes, dahil yayakapin niya tayo isa-isa. Tayo mga believers niya, mahal niya tayo, iniingatan niya tayo, kahit nandito pa lang tayo, mahal niya tayo. Bye-bye.